Media missionaries and volunteers mula sa buong Northeast Luzon Mission ang nagsama-sama sa isang workshop sa Alicia, Isabela. Ito ay upang palakasin ang kanilang kakayahan sa digital evangelism bilang paghahanda sa Harvest twenty twenty-five. Alamin ang masayang kaganapan sa balitang may pag-asa ni Leymelynn Lanuza.
Mahigit anim na pung media volunteers mula sa Northeast Luzon Mission ang lumahok sa Digital Missionaries and Seminar na siyang pinangunahan ng Hope Channel North Philippines nitong May sixteen and seventeen, twenty twenty-five na siyang ginanap dito sa Alicia, Isabela. Pinangunahan ni Pastor Sherman Fiadacan, Communication Director ng North Luzon Philippine Union Mission, kasama ang team ng Hope Channel, ang mga lecture at demo tungkol sa kahalagahan ng digital evangelism. Ipinakita kung paano gamitin ang teknolohiya at media sa pagbabahagi ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos.
Honestly, ngayon lang ako nagkaroon ng clearer picture kung ano po talaga yung role ko as a communication leader. Uh, ang daming activities sa church and minsan pa lang ako nakagawa ng <laughs> documentation. Yung kaalaman ko sa paggamit ng digital media para sa evangelism ay mas lumawak. Ang dami kong natutunan, hindi ko na siya isa, iisa-isahin. Very practical, very relevant, and I am so excited na i-share ito at i-apply ito sa Bayombong S D A Church. So to God be the glory, and I am ready to serve better through digital evangelism.
Natutunan ng mga kalahok ang mga kasanayan sa content creation, video production at news writing. Pinalalim din ng seminar ang kanilang pag-unawa sa media ministry bilang bahagi ng mission ng simbahan para sa Harvest twenty twenty-five.
So ang gustong message doon sa mga bagong digital evangelism, okay? Ang nais ko sabihin doon sa mga dat, yung mga bagong digital evangelism natin is that always continue to grow, no? Yung mga hindi natin natututunan ngayon, ay yung hindi pa natin alam ngayon, matutunan natin ngayon para sa susunod ay magagamit natin ito. So pagka nag-grow ka na ngayon, ay tuloy-tuloy naman yung growth, no? Uh, matututo ka pa sa iba ulit na mga nais mong matutunan, and eventually ay uh, magtuturo ka rin sa iba para lahat ay mag-grow sabay-sabay at magagawa natin ng uh, gawain na binigay sa atin natin Panginoon.
Ipinamalas nila ang galing at dedikasyon sa paggawa ng short videos, pagsusulat ng news scripts at pagbabahagi ng makabuluhang conversion stories. At sa pagtatapos nga, bitbit nila ang bagong kaalaman at sigasig na maging liwanag sa digital world habang tinutupad ang tawag ng Diyos para sa Harvest twenty twenty-five.
Harvest twenty twenty-five!
Evangelism, I will go!
Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa. Mula dito sa Northeast Luzon Mission, ako si Leymelynn Lanuza, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.